Pag bad weather, masarap magpares. Boss, magandang hapon. Anong name natin, boss?
Bossing.
Anong parisan to, boss? Anong pangalan ng parisan?
Pares na ni ano, Kabayan Nelson. 430 po. Po sa ano, Pasay. West Bank.
Ano in-offer natin dito, boss? Ano in-offer natin dito?
Wala, marami tayo. Lahat ng part ng baka meron tayo.
Magkano yung pinakamura niyo, boss?
Bale, ang pinakamura namin dito, 65 pesos with rice yun.
Sabay yung mga laman loob na ito, boss.
Meron tayong pisngi, bossing. Pisngi, puso, at saka tuwalya. Meron tayong tuwalya. Isaw. Saka meron tayong bulaklak na tinatawag na bulaklak, saka mata.
May overload kayo dyan, boss?
Meron, bossing.
Magkano yung ganun, boss?
185 lang, boss. Good for 3 yun. Solid yung bossing.
Araw-araw kayo open dito, boss?
Araw-araw. Tayong tumbong.
Tumbong.
Tumbong utak.
So yun, mga katikim, dito tayo sa may Libertad. Tapat lang to ng Pasay Public Market. At dinay Walastik Pares ni Kabayan Nelson, guys. Napwesto sila dito 4:30 PM at araw-araw pwede nyo sila doon, guys. Pag bad weather, masarap magpares, guys. Yan. Katulad na ito, guys, 65 pesos lang. Abay, may overload sila dito, 120. Guys. Pag bad weather, masarap magpares.
Alright, sir. Ha? Alright, alright.
Subukan na natin. Kung wala mo ng timpla. Makrema yung sabaw ng pares nila dito, guys. Quality, quality. Bukan natin with rice. Pwede din pala kayo humingi ng taba dito, guys. Marami silang ino-offer, iba't ibang klaseng laman loob ng karne. May overload, 180. Quality din talaga yung pares dito. Yung Walastik Pares ni Kabayan Nelson.
Thank you, ma'am.
Sulit na sulit. Tignan yung laman, guys, yun. At subukan natin with taba.
Bossing, pares lang.
Yun guys, malapit lang kayo dito sa may Libertad. Bali, tapat lang sila ng East West Bank. Kung gusto makatikim ng ganitong klaseng pares, dahil na kayo dito sa Walastik Pares ni Kabayan Nelson. So yun lang. Salamat.